Kumusta mga ka-atletiko? Ang paghahambing sa dalawa sa mga pinaka-iconic na duos ng N B A na sina Kobe Bryant at Shaquille O'Neal ng Los Angeles Lakers at sina LeBron James at Dwyane Wade ng Miami Heat ay nagpapakita ng isang kahanga-hangang kontra sa estilo, achievements at impact nila sa laro. Bumalik muna tayo sa panahon ng Lakers nina Kobe at Shaq. Dominante sina Bryant at O'Neal noong early two thousand na nagdala sa Lakers sa tatlong sunod-sunod na N B A Championships noong taong two thousand to two thousand two. Sobrang galing ni Shaq. Kinuha niya ang Finals M V P sa bawat championship na mayroong kahanga-hangang stats. Nagtulungan sila para sa thirteen All-Star appearances at fourteen All N B A team selections. Sa scoring, si Shaq ang nakakuha ng isang titulo noong panahon nila at ang kanilang total win shares ay one seventy point six. Ang kanilang dominasyon ay minarkahan ng kombinasyon ng skill ni Kobe at lakas ni Shaq. Sa panahon ng Heat nila LeBron at Wade naman, sina James at Wade, magkasama mula two thousand ten hanggang twenty fourteen, ay nanalo ng dalawang N B A Championship sa Heat. Key player si LeBron sa mga panahong ito na kinuha ang Finals M V P ng parehong beses. Sa kanilang panahon, mayroon silang walong All-Star appearances at nanalo si LeBron ng dalawang regular season M V P awards. Sa depensa, kilala si LeBron sa apat niyang All-Defensive Team selections na nag-highlight ng kanyang impact. Ang kanilang combined player efficiency rating na fifty-four point one ay sumasalamin sa kanilang efficiency at impact sa laro. In terms of championships at Finals M V P, malinaw ang bentahe ni na Bryant at O'Neal dahil sa kanilang three-peat. Pero ang dalawang regular season M V Ps ni LeBron kasama si Wade ay nagbibigay advantage sa Heat duo sa kategoryang ito. Ngunit kung susumahin, nangunguna pa rin sina Kobe at Shaq sa All N B A team selections at All-Star appearances na nagpapakita ng kanilang prolonged excellence. Medyo pantay ang laban sa defensive honors, pero mas marami ang all-defensive team selections ni na Kobe at Shaq. Sa scoring titles at total win shares, nangunguna ulit sina Kobe at Shaq. Ngayon, pag-usapan natin ang legacy at impact ng dalawang tandems. Ang era ni na Kobe at Shaq ay naaalala dahil sa dominasyon at chemistry nila na nagtakda ng mataas na standard sa team success. Ang panahon naman ni na LeBron at Wade ay nagmarka ng pagbabago patungo sa super teams na nag-influence sa movements ng players sa team dynamic sa N B A. Kaya naman habang ang parehong duo ay nag-iwan ng significant mark sa N B A, ang kombinasyon ni na Kobe at Shaq ng championships, Finals M V Ps at All N B A selections ay nagbibigay sa kanila ng edge bilang isa sa greatest duos. Kaya sila ang panalo sa paghahambing na ito. Mahalaga rin naman ang impact ni na LeBron at Wade, lalo na sa paghubog ng modernong laro kung saan standout ang M V Ps ni LeBron at ang kanilang combined player efficiency rating. Bawat duo ay nagpakita ng kahusayan sa kani-kanilang panahon, kung saan ang dominasyon ni na Kobe at Shaq at ang strategic at athletic play ni na LeBron at Wade ay nag-define sa kanilang respective era sa liga. Sang-ayon ba kayo dito mga ka-atletiko? I-comment mo na yan.